walang kami. Kumbaga ayaw lang namin pangunahan yung paano mo natulungan. <laughs>
At ito na nga guys, tinuldokan na nga ni Cherry White at Asian Pakboi ang mga bali-balitang niloko amano ni Cherry White si Asian Pakboi at sumama na ito kay Boy Tapang. At ipinapakita pa nga nito at kanilang paghahalikan sa harap ng kamera, halo-halo nga ang naging komento ng mga netizen na akala nila ay ginagamit lamang nito si Asian Pakboi kaya pinapalabas nito na B F at G F silang dalawa, at dahil nga marami ang nagagalit na mga netizen dito kay Cherry White dahil pagkatapos umano kay Pakboi ay si Boy Tapang na naman umano ang ginagamit para lang dumami ang mga views nito. Pakinggan natin kung ano ang kanilang masasabi sa mga lumabas na issue.
Ilabas mo yung totoo. Magpakatotoo tayo.
Okay, game.
Huwag peke.
Game, game, game.
Go.
Sige, simula.
Nag Bakit ka nawala?
Bakit ka nawala?
Kailan ba siya nawala? Anong date o ano?
Yun, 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 yun.
December nineteen after Christmas party, hindi na siya umuwi.
O, asa kayo December nineteen?
Hindi.
Bakit?
Basta ako, may, may problema kami ni Pakboi. Okay? Ayoko naman, ayoko naman banggitin kung, kung, kung ano man yung ginawa nito. Kaya kung mapapansin nyo, puro bash ako sa social media na hindi ko sinasagot. Naglabas lang ako na, oh, ay, may boyfriend na ako. Naglabas lang ako ng ganun. Wala eh. Doon ako naging masaya eh. Kumbaga, mm, si Pakboi sa side niya, nung time na yon siguro masaya siya. Tapos ako, bumira ako nitong January. Sige, masaya na ako biglang. Ito na yung kasiyahan ko. Ikaw kasi ang problema sa'yo, hindi ka nag, hindi ka nag, ano, hindi ka nagpapakita sa social media.
Mm-hmm.
Yun lang yung problema.
Hindi nagsasa- hindi nagsasalita.
Hindi ka nagsasalita. Kaya iniisip nila, depressed ka dahil sa akin. Dahil dun sa nangyari sa amin ni Tapang, eh, kailan lang naman pumasok si ano, di ba?
Kaya nga. Pero ano, actually, mga ano, mga idol, um, kasalanan ko naman din talaga.
Yung time na yon, yun na yung nagkaka-problema kami ni Pakboi na parang,
Actually, ah, mahal namin ang isa't isa.
oh,
Pero, walang kami. Kumbaga, ayaw lang namin pangunahan yung panahon siguro.
mm,
So, parang tingin namin, nagkakapaan pa kami ng ugali. Tingin ko, ano, um, may inaantay siya na gawin ko para ma-fulfill siya na, sige, okay na to.
ganon. Maano, maano? Maano? Teka lang, maano?
Um, par- basta yun yun. Nasabi ko na eh.
Fulfill daw.
Maano?
Fulfill.
Ano yung
Ayun.
Ma- mapunan.
pulpil?
Ma mapunan.
Ah, pulpil. Oh.
Kumbaga, kung kunyari, parang may inaantay siya na bagay na i-improve ko sa akin. Pero tingin niya, hindi pa niya nakikita. So, parang, gano'n. So, waiting tayo doon hanggang dumating tayo sa point na hindi na kami <laughs> magkasundo. Actually, may mga away kami na tago.
May away din naman kami na nakikita nyo.
Ngayon, kaya kami magkasama ni Kalbo. Yan, kasi para ayoko nakikita siya na ganyan, na parang nahihirapan. Kasi nung hindi na siya nagpapakita, eto ha, lilinawin ko lang, nung hindi na siya nagpapakita, wala pa si Tapang noon. Wala pa sa buhay ko. Kumbaga, nung, ayan, ayun nga, akala ko hindi na siya magpapakita, hindi siya mag, ah, ano, magpaparamdam sa akin kasi ayaw mo nang umuwi, wala naman akong ginawa. Kung siguro, kasi masungit ako minsan eh, sobrang strict ako sa bahay, di ba? Kaya siguro nagkaganon din to si Pakboi. Pero yung may, may bagay kasi siya na hindi niya talaga maiwasan. Kaya so, sa utak ko parang, na parang, ang sakit-sakit na na parang ano bang kulang, ano bang kailangan kong gawin para itigil mo yung ganitong bagay. Parang, ayun, napagod na ako na parang yung binibigay kong love, hindi worth it. Yung binibigay kong payo, hindi, hindi tumatalab. Hindi ko na alam gagawin ko. Eh ngayon, may dumating sa buhay ko na parang, ay sige, subu- subukan ko.
Hmm. Mm. Okay. Okay.
Yun yun. Pero yung, yung, yung pagmamahal ko kay Pakboi, hindi nawawala yun bilang pamilya.
Pero hindi mo naman ginamit talaga si Pakboi. Kasi maraming sabi, ginamit mo na si Pakboi, nagpaka-famous ka lang daw after nun.
Eto ha,
After mo mag four million, parang iniwan mo na si Pakboi sa ere.
hindi ko kasalanan kung dumami yung followers.
Mm.
Pero nung una pa lang, na nakilala ko si Pakboi, nagbablog na ako. Sa YouTube ako noon, 'di ba?
Mm.
Nung nag-collab kami ni Pakboi, nung nasa inyo siya, pumunta ka dito, 'di ba?
Mm.
Hindi natin expect na puputok. Yung, lagi mo pa akong tinatakot na aalis ako dito. Lagi mo akong ginaganon.
Yan, guys.
Na lagi, lagi akong, lagi mo akong tinatakot na aalis ako dito, aalis ako dito.
Guys, yun yung totoo.
Kasi mabunga nga ako eh kapag ka nakakita ako ng, ng ano, ng, yung pagpasaway siya, maingay ako eh. Kasi siguro na ano rin to, narindi rin.
Siguro ano, um, hindi ko mga, yung mga panahon na yon, hindi ko pinahalagahan yung, yung pagmamahal na ito. Yumabang ako. Kumbaga,
Hindi kayo mabang, hindi kayo mabang na ano, yung mamayabang ka, ganto ka, ganto ka, hindi ka ganun. Kumbaga, naging kampante ka lang. Naging kampante ka lang na, ah, hindi ako iiwan nito. Hindi ako bibitawan nito.
parang ganun, yan.
Kabisado mo na ako eh.
Mm-mm.
Ah, parang ah, isang suyo ko lang dito. Ganun. Yun, masyado ka naging kampante. Ayun, gusto ko lang din mag-sorry kay Pakboi. Kung, kung ayun nga, kung gusto ko rin mag-sorry sa inyo. Alam ko, nasaktan ko yung feelings mo.
Hindi.
Ngayon lang, alam mo yan, ngayon lang ako ganto. Hindi ko rin alam, parang biglang boom, biglaan eh. Siguro sa sobrang saya ko, hindi ko na namalayan na nasasaktan ko na pala si Pakboi.
Namaya
I, na,
Hindi, pero wala ka naman sa ano eh. Kung tutuusin, ah, guys, wala naman siya sa
So ayan na nga guys, naliwanagan na ang mga haka-haka ng mga netizen kung ano nga ba kaugnayan sa kanilang dalawa, at dito nga sa kanilang inilabas na video, doon nga inamin nila na yun ay palabas lamang at hindi totoo na na may ugnayan sa kanilang dalawa. Hanggang dito na lang, thank you for watching.